Ay, ulan Lunes. Sayang. Isang araw. Pag ganitong maulan, wala. Ubos ang isang kabang bigas. Pag araw-araw na maulan. May trabaho pa naman. Ubos na yung bayad. Ubos na yung upa. No, umulan pa oh. Kahapon tapos na sana, umulan pa. Pag ganito ng ganito, lugi ang negosyo ni Pido. Lugi ang negosyo sa maulan na panahon. Yan oh. Paano tayo niyan? Paano tayo nito? Ayan. Oh. Madilim. Wala tayo. Ay, parang yung nyug ko. Yung nyug kong pinapatuyo oh. Lalong nabasa. Hmm. Hmm. Yung nyug kong pinapatuyo, lalong nabasa. Ah, yung tubig. Kalimutan kahapon. Ah, kalimutan kahapon. Pinapatuyo ko at gagawin ko palangyasan yun. Hmm. Balat. Ang ating ito. Ano? Hmm. Galing pa namang Marinduque yun. Nyo, oh, gulay oh. Ito, luluto uli oh. Dalawa pa oh. Dalawa pa yan. Tapos may may ano, may papaya. Yan, papaya. Tapos may patola pa. Oh. Oh, ha? Tapos may saging pa. May saging pang maliliit. Hmm. Hmm. May atis pa. Ay pa yan, maluluto pa yan. Mamaya. Tayo magugulay. Galing itong Marinduque oh. Hmm. Shout out kay Atong sa nagdala ng labong. Dalawa pa yan. Hmm. Ayan. Kaya lang naulan. Hmm? Oo. Huh? Mag-ano pa ako. Ito, may puso pa dito.
Hmm. Hmm. Laki ng puso, oh. Sabihin nyo, maliit, oh. Ayan, oh. Maliit na puso, oh. Gagatan. Ito ang puso, oh. Ito ang nyug, malaki, oh. Hmm. Ang laki ng puso, oh. No. Gugulayin, gagatan. Mm. Gagatan yan. Laki ng pu-, ang laki ng nyug, oh. Oh. Hmm. Sobrang laki niyan, oh. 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 <laughs> Ang laki. Oh, marami pong salamat at magugulay pa ako. Di po. Puso na may ano kaya yun? May labong. Sarap yun. Po, marami pong salamat sa inyong lahat. Shout out po sa mga nagbibigay ng star. Kung yung malamang sa YouTube nila bigay. Po, Alfredo Lacerna Vlog.